Kung makakausap ko man ang batang ako, ang una kong sasabihin sa kanya ay, "Kumusta ka na, Munting Jelou? Kumusta ka?" Dalawang salita, ngunit napakalalim ng kahulugan. Nais kong kumustahin ang batang ako sa pagkakataong ito. Isang bagay na hindi magawa sa sarili sa kasalukuyan. Nais kong marinig ang kanyang mga sasambitin. Walang halong kasinungalingan, walang halong pagkukubli. Nais kong marinig sa kanya ang mga masasayang naganap sa kanyang buhay, mga pangyayaring hindi pa alintana ang mga hamon ng buhay. Hindi tulad ngayon na ang palaging nasasambit ay, "Okay lang ako."
Mali na ba kapag nakangiti ako? Hinahanap ko ang sa'yo. Kahit hindi na kita
Maraming tanong ang gumugulo sa aking isipan. Mga tanong na tila ba'y nanguusig sa akin. Paano nga ba ako hihingi ng tawad sa aking sarili para sa mga bagay at oportunidad na aking napalampas? Paano ko sasabihin sa sarili at sa batang ako na sila'y aking nabigo? Napagtanto ko na hindi totoo ang sinasabi ng karamihan na kapag may gusto, may paraan. Kapag ayaw, maraming dahilan. Nais kong sabihin na kahit gustuhin natin, kahit anong pilit nating abutin, kahit anong paraan pa ang iyong gawin at gustuhin, kung hindi ito para sa atin, ay hindi pa rin natin ito makukuha.
Kahit lumipas man ilang dekada, ah, kahit nagbago ng hinahanap ng iyong mga mata.
Para sa batang ako, nais kong humingi ng tawad. Patawad kung sa ating pagtanda ay may ilang bagay tayong pinagsisisihan. Patawad kung hindi ko napangalagaan ang ating kasiyahan, pangarap at sarili.
Patawad kung naging mahina ako. Kung nagpapakain ako sa kaba't takot na mahusgahan sa bawat galaw at kilos. Patawad kung masyado kong minadali ang lahat. Masyado kong ginusto na maging matanda na para maging malaya. Yung tipong wala na nagbabawal, nakakapunta sa mga lugar na gusto at nakakabili ng mga gustong bilhin. Naalala ko pa dati na kapag ako'y pinapatulog ni nanay, ay kailangan pa akong takutin ng hanger o sinturon para lang matulog ng tanghali. Natatandaan ko pa rin ang aking sinabi noon na ayoko nang gumawa ng mga takdang aralin. Ayoko na na nagre-review kapag may mga pagsusulit. Gusto ko na lang makapagtapos ng pag-aaral para makapagtrabaho na at kumita ng pera para makatulong sa aking mga magulang. Pero nagkamali ako. Akala ko, kapag tumanda na ako, lahat ng bagay na naisin ay makukuha ko agad. Natutuhan ko na nakakapagod pala. Nakakapagod ang buhay. Pero wala tayong ibang pagpipilian kundi maging matapang at kayanin ang lahat para sa pamilya at magandang buhay na inaasam-asam. Patawad kung hindi ito ang buhay na gusto nating mangyari. Sobrang nakakapagod. Nakakaubos ng lakas. But please, stay with me. Be my safe space. Hayaan mo lang akong umiyak sa iyo kapag ang mundo ay tila mabigat na. Hayaan mo akong bumalik sa iyo kapag nakalimutan kong pahalagahan at mahalin ang sarili ko.
Sa mga araw na wala akong kakampi, sa tuwing may mga luha sa aking mga
Para sa batang ako, nais kong sabihin na maglaro ka, makihalubilo at makipagkaibigan ka. Huwag kang matakot na sumubok ng mga bagong bagay. Huwag mong hayaang kainin ka ng takot, hiya at kaba. Normal lang na makaramdam ng ganyan, ngunit dapat mo itong paglabanan. Huwag mong palampasin ang pagkakataong makapagpalipad ka ng saranggola na matagal mo nang nais magawa at makita itong sumasabay sa indayog ng hangin.
Makipagpatintero ka't sumali sa tumbang preso. Kaibiganin mo ang mga batang laging talo sa habulan. Para sa batang ako, magpahinga ka. Sulitin mo ang bawat araw na ikaw ay bata pa. Dahil sa pagtanda mo ay mailap na ang pahinga rito. Ngayong matanda na ako, parang gusto ko na lang bumalik sa pagkabata. Yung tipong puro laro, tulog at kain lang ang iniisip. Yung walang obligasyon at walang problema. Yung papasok ka sa eskwelahan, tapos sa hapon kapag uwian ay matutulog na lamang. Napagtanto ko na mahirap ang buhay at mahirap maging matanda. Sana hindi ako nagmadali kasi hindi naman talaga madali. Ang mundo ko ngayon ay hindi na tulad kung paano ko tingnan ang mundo noon. Ngunit sa kabila ng lahat, nagpapasalamat pa rin ako sa bawat alaala na ating nabuo. Maraming salamat dahil sa lahat ng aking nakilala ay ikaw ang pinakamatapang na tao na aking nakita. Hindi ka sumusuko sa bawat problema at hamon na dumarating.
Hanap ng iyong mga mata, hanggang may kahel na langit, naiisip kita.
Para sa batang ako, asahan mo na hindi ako titigil hangga't hindi ko pa naaabot ang mga pangarap nating dalawa sa buhay. Pangakong tutuparin ko ang mga pangarap at mithiin na matagal na nating inaasam. Pangakong bibigyan natin ng magandang buhay ang ating mga magulang at ang ating kapatid ay aking pagtatapusin ng pag-aaral. Pangakong hindi tayo susuko kahit anuman problema o hamon ang dumating sa atin. Patuloy lang tayong lumaban at manalig sa Poong Maykapal. Iyan ang ating pangako sa iyo, aking munting Jelou.